Welcome to this channel. Ang presentasyong ito ay pagbibigay daan sa naging karanasan ng isang Carmelite nun na sa hustisya ng Panginoon ay ipinakita sa kanya ang iba't ibang level ng purgatorio para sa iba't ibang uri ng kasalanan. Nakita din niya doon ang kanyang kapatid na humihingi ng tulong. Siya ay si Saint Mary Magdalene de Pazzi. Si Saint Mary Magdalene de Pazzi, na ang baptized name ay Catherine, ay isang madreng Carmelite na ipinoklamang isang santo ni Pope Clement the Ninth noong April twenty-two, sixteen sixty-nine. Nagkaroon siya ng maraming pangitain, kasama na sa mga ito ang tungkol sa purgatorio. Mula fifteen eighty-five hanggang fifteen ninety, si Mary Magdalene ay kinailangang magdusa sa tinatawag na Lion's Den, sa isang kakilakilabot na yugto ng pagsubok, kung saan naramdaman niya ang pag-atake ng mga demonyo sa iba't ibang paraan. Sa panahong ito ng terribleng pagsubok, nagsumikap siya ng husto para matulungan ang mga kaawa-awang kaluluwa sa purgatorio na mga naghihirap at humihingi ng tulong. Isang araw, habang nagdarasal sa harap ng Blessed Sacrament, nakita ni Mary Magdalene ang paghihirap ng kaluluwa ng isa sa mga madre sa kanyang congregation na namatay kamakailan lang. Nakita niyang kumawala ito mula sa mundo, pinalilibutan ng mga nagliliyab na apoy na bumabalot sa kanyang katawan. Ang tanging bagay na nakapigil sa pagkapaso ng kanyang katawan ay isang nagniningning na puting balabal na nakabalot sa kanya, na siyang nagsanggalang sa kanya mula sa nagliliyab na apoy. Siya ay naging tapat sa panuntunan ng congregation. Sinunod niya ang isang banal na pamumuhay. Kung gayon, bakit siya pumunta kay Mary ng ganito ang kalagayan? Ipinaliwanag ng madreng ito na siya ay may sama ng loob sa pagbibigay niya ng panahon o pagstay niya in front of Blessed Sacrament noong siya ay nabubuhay pa. At ngayon pinagkaitan siya ng beatific vision ng kanyang banal na esposo. Pumunta siya sa lugar kung saan naka-expose ang Blessed Sacrament at nanatiling nakaluhod sa paanan ng altar. Hindi napapansin ang apoy sa paligid niya. Sinasamba ang kanyang pinakamamahal na Panginoon, body, blood, soul and divinity. O, gaano niya hinangad na makita siya minsan pa. Mas masahol pa sa pugon ng apoy na bumabalot sa kanya sa purgatorio, ang sakit ng pagkawala ng pangitain ng kanyang Panginoon. Siya ay nanatiling hindi gumagalaw, ang kanyang mga mata ay nakatutok sa kanyang tagapagligtas. Sa pagtatapos ng kanyang oras kasama ang kanyang Panginoon sa hardin ng Getsemani na ito, natapos ang kanyang penitensya. Nakita ni Mary Magdalene ang kapatid na madre na ito na nakaakyat na sa langit.
Isang araw, habang nagdarasal sa hardin ng kumbento, kasama ang ibang mga madre, nagkaroon siya ng ecstasy, nagbukas sa harapan niya ang purgatorio, at ang malalim na hukay nito. Kalaunan ay ibinahagi niya sa kanyang mga kasama na nakarinig siya ng isang tinig, sumenyas ito sa kanya, na sundan ito at saksihan ang sakit na kailangang tiisin ng mga kawawang kaluluwa sa purgatorio. Ipinaliwanag ito ng boses upang kapag nananalangin siya para sa kanila, manalangin siya ng walang tigil at may tunay na habag sa mga kalagayan nito. Narinig siya ng mga kasamang madre na nagsabi siyang, "Oo, pupunta ako." Nagsimula siyang maglakad ng paikot-ikot sa maluwang na hardin sa loob ng dalawang oras, humihinto kung minsan na parang may dinaramdam na matinding sakit. Nang magtagal, ipinagtapat niya na ito ang mga pagkakataong pinag-isipan niya, ang pagdurusa ng mga kaawa-awang kaluluwa na kanyang nasasaksihan sa purgatorio. Biglang naging parang kuba na siya, na parang dinadala niya ang kalungkutan ng mundo, sobrang pagod ang kanyang naramdaman at tila nawalan na siya ng lakas. Nang makita niya ang matinding paghihirap ng mga kaawa-awang kaluluwa, umagos ang dugo sa kanyang mukha. Bigla siyang nanghina, tumulo ang mga luha sa kanyang mga mata. Siya ay umiyak, sinabi niyang, "O mahabaging Diyos, precious blood, iligtas mo ang mga kaluluwang ito mula sa kanilang bilangguan. Kawawang mga kaluluwa! Sobrang lupit ang inyong pagdurusa, ngunit kayo ay kontento pa rin at may saya. Ang mga piitan ng mga martir, kung ihahambing sa piitang ito, ay mas masasabing hardin ng kasiyahan. Gayunpaman, may mga mas malalim pa rin dito. Sobrang saya ang dapat niyang naramdaman, kung hindi siya obligadong puntahan ang mas malalim pa dito, subalit kailangan niyang puntahan. Bumaba siya ng mas malalim pa na hukay ng purgatorio. Ang akala niya ay naranasan na niya ang pinakadulo ng pagdurusa hanggang sa dumating siya sa mas malalim na level, nandoon ang isang pari mula sa isang congregation na puno ng pagdurusa. Ang tanong niya, paano nangyari ito? Maging ang mga katulad nilang mga pari ay nasa nakakatakot na lugar na ito. Diyos ko, ang hirap na makita ang kanilang mga pagdurusa. Ano kaya ang nagawa nila para maging karapat-dapat sa hustisyang ito, nasabi pa niya. Hindi niya kailanman ibinahagi ang dahilan ng kanilang parusa o ang uri ng pagdurusa na kailangan nilang tiisin, ngunit narinig ng mga kapwa-madre ang kanyang malalim na buntong hininga at walang tigil na pag-iyak sa bawat hakbang.
Inakay siya ng tinig sa isang mas maawaing level ng purgatorio. Ito ang lugar na nakalaan para sa mga simpleng kaluluwa at ng mga bata na nagkasala ng dahil sa kamangmangan lamang at hindi dahil sa masamang hangarin at pag-iisip. Ang kanilang pagdurusa ay tila hindi gaanong masakit kaysa sa iba pang kaawa-awang mga kaluluwa na nakita niya. Nakita ni Mary Magdalene ang kanilang mga guardian angel na nasa tabi nila na nagbibigay kalakasan, umaalalay upang makayanan nila ang kanilang kinalalagyan. Ito ang level ng purgatorio na malapit nang matapos ang kanilang paglalakbay at makakasama na ang Holy Trinity, ang Inang Birhen, at ang lahat ng mga anghel at mga santo sa kalangitan. Gusto nang umalis ni Mary Magdalene, ngunit naging masunurin pa rin siya sa tinig na naging gabay niya sa purgatorio. Nagpatuloy ng ilang hakbang patungo sa isang lugar na mas masakit ang pagdurusa kaysa sa mga naunang naranasan niya. Ano kaya ang ginawa ng mga kaluluwang ito para maging karapat-dapat sa matinding cleansing na ito? Sinabi sa kanya, ito ang mga nagkasala ng pagkukunwari o hypocrisy. Napakalaking pinsala ang nagawa ng mga ito, na nagpanggap na sila ay mabuti at gumawa ng kabutihan. Nakuha nila ang pagtitiwala ng mga inosenteng kordero, at nailigaw lamang sila at nadala sa impyerno. Sinabi ng Panginoon, sino mang maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa mga maliliit na taong ito, na may pananalig sa akin, ay mabuti pa sa kanya, na may isang malaking gilingang bato sa kanyang liig, at malunod sa kailaliman ng karagatan. Sa paglakad pa ng kaunti, nakita ni Mary Magdalene ang isang malaking grupo ng mga kaluluwa, na tila sila ay naipit sa ilalim ng isang malaking haligi ng semento. Sinabi sa kanya na ito ang mga kaluluwa ng mga taong nagpakita ng kaunting pasensya at kulang ng pag-unawa at pag-ibig sa mga kapuspalad o mahihirap. Mga taong sadyang sumuway sa mga nakatataas sa kanila at naghikayat ng mga gawain ng pagsuway sa iba. Habang siya ay pumailalim pa sa piitang ito at tiningnan ang pagdurusa ng mga kawawang kaluluwa, ang kanyang mukha ay lalong napuno ng awa para sa mga kaluluwang ito, na nawala ang lahat ng kanilang kapangyarihan sa lupa at tiwala sa sarili. Totally helpless sila. Ipinaalala sa atin ang kwento ng rich man na humingi ng kahit isang patak ng tubig mula sa mahirap na si Lazarus nang sabay silang mamatay.
Hindi nagtagal, nakita ng mga kasamang madre ni Mary Magdalene na siya ay lubhang nabalisa. Nakitaan siya ng matinding lungkot. Dinala siya ng boses sa isa sa pinakamalalim na level ng purgatorio, na halos kamukha na ng impyerno. Habang papalapit siya sa tila napakalalim na hukay, nakita niya ang mga kaluluwang namimilipit sa sakit, ang kanilang paghihirap ay hindi mailarawan. Siya ay pumasok sa level ng purgatorio na nakalaan para sa mga sinungaling. Tuluyan na siyang napaiyak. Kapag tayo ay nagbigay ng maling patotoo o naging false witness laban sa isang tao, ang pinsala ay hindi na mababawi. Ang kasinungalingan ay lason na madaling kumalat at nakamamatay tulad ng sakit na kanser. Sinisira nito ang pangalan ng isang tao at hindi kailanman mabubura. May mga sugat na maaaring gumaling, ngunit ang sugat sa reputasyon ng isang tao ay isang sugat na umaatake sa buong katauhan nito. Ang parusa nito sa purgatorio, na katulad ng sa impyerno, ay napakatindi. Bagamat ang mga kasalanang ito ay nai-confess na, at ang kapatawaran ay naibigay na, ang pinsala naman ay napakalawak na kadalasan ay nakakaapekto sa buong pamilya, simbahan, komunidad, bansa at sa mundo. Walang maliit na kasinungalingan, tulad ng walang maliit na kanser. Bagamat malignant ngayon, pwedeng bumalik sa hinaharap. Maaari nating aminin na tayo ay nagsinungaling, maaaring bawiin ang isang maling pahayag na naisulat na, ngunit tulad ng madalas nating nakikita, ang kasinungalingang nagawa ay pwedeng hindi magbigay ng katahimikan ng pag-iisip. Isinulat ba ang aklat tungkol sa heaven, hell at purgatory para takutin ang tao? Hindi. Ngunit kapag hindi ibinalita o hindi sinabi ang totoo, kung ano ang nakita at naranasan ng mga banal o santo, sila ay kasing sama din ng mga sinungaling na nanloko o pinigilan ang katotohanan, madalas na sinasabi sa iyo kung ano ang gusto mong marinig kaysa sa kung ano ang dapat mong marinig. Nang lumapit si Mary Magdalene sa susunod na piitan, sinabi sa kanya na ang mga ito ay mga kaluluwang nagkasala dahil sa kahinaan. Nakita niya ang galit na galit na apoy sa mga nasusunog na kaluluwa. Ang apoy ay higit na galit kaysa sa piitan ng kamangmangan. Bakit? Ano ang pagkakaiba ng isang kasalanan sa isa pa? Sa mga nagkasala dahil sa kamangmangan, ang isang utang ay kailangang bayaran para sa pinsalang nagawa, ngunit ang kanilang kasalanan ay nagawa ng hindi sinasadya.
Sa mga kaluluwa sa piitan na ito, alam na alam nila, habang nasa lupa pa, ang kabigatan ng kasalanang nagawa at ang mga epekto nito. Ngunit nangingibabaw ang pansariling interes, pangangalaga sa sarili, takot sa pagtanggi o simpleng panggigipit ng kasamahan. Lahat ng ito ay pinili nilang gawin. Nagbabayad sila hindi lamang para sa pinsalang ginawa sa kanilang sariling mga kaluluwa, kundi para sa pinsalang ginawa sa ibang mga kaluluwa. Minsan ay may nagsabi na kung ang isang anunsyo ay ginawa na si Jesus ay darating sa mismong sandaling iyon, ang mangyayari ay may mga taong magmamadaling pumunta sa mall, may mga kailangang tapusin ang pagdekorasyon ng kanilang bagong tahanan, ang iba ay bibili ng bagong modelong sasakyan at pagkatapos may mga magpapaayos ng kanilang buhok. Isang pari sa isang retreat ang humiling sa lahat na ilagay sa papel ang pinakamahalagang bahagi ng kanilang buhay. Pagkatapos ay sinabi niya na ilagay sa tabi ng mga nakalista ang oras na ginugol sa bawat isa. Natural, si Jesus ang nasa tuktok ng listahan bilang pinakamahalaga. Ngunit gaano karaming oras ang ginugugol natin sa Kanya? Kumpara sa mga ibang nakasulat sa listahan, tayo ba ay nagbibigay kay Jesus ng limang minuto man lang, naghihintay siya sa atin sa tabernakel? Ang pagpunta ba sa misa sa bawat linggo ay kinaiinipan at gusto ng matapos agad? Upang gugulin ang natitirang bahagi ng linggo sa kasiyahan at baliwala na ang kusang pagbibigay ng panahon sa Diyos. Laging huli siya sa ating listahan, kasi boring, kasi hindi tayo spiritual, wala naman akong kasalanan, ayaw ko na may religion, mga maling kaisipan ng makabagong panahon. Ang nakita ni Mary Magdalene ay yaong mga kaluluwang hindi makontento sa kung ano ang meron sila. Mangangamkam pa ng mas maraming pera at ari-arian, namumuhay sila sa araw-araw upang protektahan kung ano ang meron sila at upang makakuha ng higit pa, kahit hindi na kailangan. Naging alipin na sila ng kanilang possession. Nabulag na sa kasakiman sa mga material na bagay, ang sobrang paghahangad, na tiyak na kapahamakan lamang ang idudulot sa kanilang kaluluwa. Nakita niya ang lahat ng mga kaluluwang ito na itinapon sa apoy, na tulad ng isang metal na kailangang masunog ang lahat ng mga dumi, upang ang mamahaling ginto na lamang ang matira. Nakita ng mga kaluluwang ito ang mga pagkakataong sinaktan nila ang ating Panginoon, hinatulan ang kanilang sarili sa purgatorio, naunawaan nila kung bakit kailangan nilang gumugol ng mahabang panahon sa lugar na iyon.
Kaya't manatiling gising, sapagkat hindi ninyo alam ang araw kung kailan darating ang inyong guro. Kung alam ng may bahay kung anong oras ng gabi darating ang magnanakaw, nanatili sana siyang gising at hindi niya hahayaang makapasok ang sinuman sa loob ng bahay. Kaya't kayo rin ay dapat na maging handa, sapagkat ang anak ng tao ay darating sa oras na hindi ninyo inaasahan. Huwag isantabi lang ang Diyos. Piliin mo siya bago maging huli ang lahat. Credit to. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.